Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Another haul guys. Wait lang, ibaba natin kayo. Para makita niyo si baby. Ayan. Eh, si baby say hi! Hello guys! Alam mo, kagigising lang niya. Pero saglit lang natulog. Yung balak ko, pagkatapos ko siyang pakainin sana, mag-haul kaming dalawa. Eh, nagdidi na, <laughs> tapos nakatulog. Nilapag ko, akala ko mag-haul ako mag-isa. Kaso sabi ko magigising din to kung magsalita ako. Kaya nag-exercise na lang muna ako. Pero wala din, nagising din niya yun. Kaya matutuloy na yung haul namin dalawa. Ah, ako lang pala mag-haul. Pero dyan lang si baby sa background kasi wala naman siyang ano, sa akin lahat to guys. SHEIN haul. Kahapon lang to dumating. Talagang hindi ko binuksan kasi gusto kong buksan dito sa inyo. So, para makita niyo guys. So, today is March 15. Kahapon, March 14, si baby ay 7 months na guys. So, yay! Baby is 7. 7 months na si baby. So, yun, ang bilis lang ng panahon. So, mag-haul na tayo para, ay, kaya, yung gusto ko pa sasabihin, itong mapanood nyo to, wala nang ads yung YouTube ko. Tinanggal na ni YouTube yung ano ko, yung ads ko kasi, di ba nanganak nga ako. At tapos di ako nakapag-upload ng 7 months. Tapos yung mali ko pa guys, yung one big mistake ko ay in private ko yung mga video ko. Kaya yun, napansin ni YouTube na ano, tatlo na lang tinira ko kasi yung video naka-public, yung mataas na mga views. Ay, napansin ni YouTube na yun nga, nag-message sa akin ng February. Wait lang. Nag-delete ako kasi puno na yung ano, SD card ko. So, nag-delete muna ako guys. So, ano ba sasabihin ko? Yun nga, yung nag-message si YouTube sa akin ng February na tatanggalin na nila yung monetize ko guys. Kasi, yun nga, hindi na daw ako nag-upload ng video. So, doon ako nag-start ulit nag-upload. Kasi wala na. Hanggang 30 days lang daw tatanggalin na nila yung ads. So, nangyari na nga. Kasi nung kahapon nung nag-upload ako ng isang araw ng video, wala nang <laughs> ads. Tapos, lahat ng video ko wala nang ads na tinanggal na lahat. Pero magsabi niya mag-apply lang ako ng panibago. Pero, Ano, matagal uli yun guys. Di ko alam, mga 3 months pa siguro baka babalik. Depende sa how many watching this video. So, sige rin lang ako mag-upload ng video para yun nga, maipon yung watch hour ba. Kasi kailangan umabot ng 4,000 watch hour public yun. Tapos yung short yata mga 3 million. Ewan ko. 3 million view. Parang ganun. Pero, ay, tingnan natin. <laughs> Parang mahirap na yun, di ba? Pero pag short, basta si baby lang ina-upload, upload pa sa short video. Baka, yun, makakatulong din. So, yun nga, tama na ang daldal. So, kahit walang ads tong video na to, wala tayong magawa. Kasalanan ko, guys, kaya nawala yung ads ko sa YouTube ko, sa channel ko. So, wala tayong ibang sisihin. Ako lang. <laughs> So, tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung ano natin. Saka tayo, wala, natuto tayo sa upload tayo ng video. Gamitin ko tong lens ito sa ano, lens to sa ano ko, sa DJI ko. Ayan. Alam mo, itong binili ko na to, ang mahal-mahal. Di pa ako nakabawi. Yung sa YouTube ko pala, yung tinanggal nila yung ads ko. Meron akong pera doon. Sabi naman, isisend naman nila sa akin pag yung nakabalik ako. Iniipon lang naman nila yun. May earn ako yun doon na 31 euro. So, pero nakasahod na ako isang beses nga lang. So, ito ang lens. Ilalagay ko kayo dito, guys. Tingnan natin kung magwa-wild ba kayo. Magwa-wild. Punasan ko muna. Sumusunod sa akin si, ano. Tingnan natin. Ay! Parang baliktad yan. May panigbago ba? Tanggalin ko ha yung lens. Kung ano may pinagbago. Ayan. Parang wala naman. Ibabalik ko. Medyo lumapad ba? <laughs> Huwag na kayo. Bilisan na natin kasi. Hoy! Nawala na. Wow! Bilisan na natin kinagwawala ng aking baby. Malapit na mag-ano. Malapit na mawala yung patient niya. So, bilisan na natin yung haul. Ito na. Magsisimula na tayo! Let's do haul! Sa akin lang to ha. Wala to kay baby.
Pero may order rin ako para kay baby. Kasi ano na, spring na. So, tapos summer. Excited ako sa mga pang summer niya. Ay, tinanggal lahat. <laughs> Ito na guys, lahat. Ano lang to? Ilang piraso ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lang lahat to guys. So, ito lahat. Sa akin lahat to. Dito muna tayo sa maliit. Wow! Bumili ako nitong fake lashes. Meron ako dyan kaso parang maiksi. Parang gusto ko naman mahahaba. Ayan guys. Oh. Try ko itong maglagay. Diba? Wala akong fake lashes eh. I mean, meron ako pero hindi ako. Nahihirapan ako minsan maglalagay ng fake lashes sa mata ko. Kasi may nabili akong pang-clip, glue. Hindi ko pa nagamit kasi ayan, nantay ko ayan. Ang haba niya. <laughs> Tapos next, dito tayo sa set. Set to. Ano, short and... Ay, iba. Iba to. Ah, dress to. Dress. Oh. Oh my God, that's so cute. Kasi wala halos akong white na dress. I think I have only one. So, I order this one. Ang ganda. Akala ko malaki to sa akin kasi wala silang extra small. Usually, I order always extra small. Pero parang kasya sa akin kasi ano siya. Hindi siya malaki. Ay, yung back niya. Open yung back niya. So, ganda. Ang ganda ng tela. Ang ganda ng tela. Malambot, guys. Yun, yung sa harap, may pa-B. So, ready sa summer to. Pero maganda to suotin sa ano, sa pag pumunta kami sa park, sa cherry blossom. Pero depende kasi pag malamig. Malamig pa eh. Lalamigin ako. <laughs> So, ayun guys, ang ganda. As in, I like this. So, susukatin natin guys eh. Try on haul. Pusa. This guys! Ito na yung ano. Hala, ang ganda. Huwag niyo nang pansinin yung bra ko dyan. Ay, tignan niyo.
Gusto nyo ba? Parang maganda to pang ano, badminton. Shhh. Badminton. I mean, ano nga yun? Badminton ba yun? Yung gumaganon. Shhh. Ewan ko nakalimutan. Tignan nyo yung likod ko. Ganito guys. Dapat yung bra ko dito ano, nipple bra lang. Kasi para hindi makita yung bra sa likod. Ayan, nipple bra lang. Ganda as in. Tingnan nyo. Woohoo! Check, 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 check. Gusto nyo ba guys? Ganda diba? Tingnan mo dito. May pa-cleavage tayo dito guys. Titingnan ko kung may black nito at saka red. Kasi, o-orderin ko. You know, you can see the hips. I like it. I like it. Hi guys. Hi. I'm so excited for the red. Ang baby ko happy dyan. Okay, next ay sa dress muna tayo kasi dalawa lang naman yung dress ko dito. Ang dami kong mga dress pero hindi ko pa nasusuot lahat. Kasi puro winter dito, ang lamig. Yung summer lang dito, 3 months lang guys. Ah, this one red. Oh my God! Oh, so cute! Extra small to siya guys. Ayan o. Oh. Para malaman nyo, extra small. Kita nyo ba? Extra, ang cute! Oh my God, I'm so excited! Tignan mo, I like this. The details here. Dito sa baba, ang ganda. Tingnan nyo, guys. Wow! Parang maiksi sa akin pa. Pasakto lang. Ganda as in. Oh. So pretty. The red one. Tada! Excited ako nito. Kasi hindi siya bagay dito sa red pag yung brown. Hala, ang ganda! <laughs> Oh my God, guys. Tingnan nyo. Super ganda. Right? Titingnan ko ulit ito, may ibang color nito. <laughs> Ay, naka na-addict. Ito na naman ako. Maandar na naman yung pagkaano ko. For obsession ko sa mga ganitong. Tingnan mo, ang ganda, guys. Oh. Super. Super.
Ang ganda. I like this kind of details. Oh, tignan nyo, may parang paballoon. Ito yung parang body shoot yun sa taas. Ay, ganda. I like it. Gusto ko sana ipakita sa asawa ko kaso nasa kusina siya. Ganda. Gusto niya ba? Oh, so excited. Charan! Ganda. I like the... Yung tela niya, medyo sakto lang. Sa taas parang magaspang yung tela niya. Hindi siya ano, cotton. Sa baba, ganun. Same lang yung tela niya eh. I like it. Yung white at saka ito, super, I like it. Guys, super, super happy. I'm happy for I choose this. Ready, this is for summer. Ready for summer. Going to park, take a photo and cherry blossom. Like, Ah! May baby na pala ako. <laughs> Ang hirap na pala mag-post. Ay, nako. Charot. Dalawa na tayo magpo-post, my love, ha? Tinago ko muna dito si baby kasi para focus kayo sa ano ko. Hala, ang ganda. Ay, sin. Hi, guys. Ang ganda. I'm so excited. Titingnan ko may white nito at saka black. Yun. Sana may white nito or black. Ay na naman tayo. Ganito ako eh. Pag ano. Ano talaga to sa akin. Pag may nagustuhan ako na damit or short na bagay sa akin or gustong-gusto ko, binibili ko lahat na kulay. Ay, hindi naman lahat na kulay. I mean, yung gusto ko lang na kulay. Kasi pag lahat na talaga hindi ko na, may mga kulay na ako na hindi ko masyado type. So, yung mga gusto ko lang. Ah, ang baby ko. <laughs> Nakikinig. How so cute! So, try natin to ulit. Next! Dito tayo sa terno muna, sa set. Kasi, excited din ako dito, guys. Ayan. Tapos yung natira na ay mga t-shirt na lang. Ayan. Oh, I think they're extra small, but it look like bigger. I mean, big. Ano, sakto lang. Extra small din siya. Ayan.
And extra, extra small din yung ano, yung short. Pero nakakatawa yung short. <laughs> Tingnan mo ang word ng short. Para siyang palda na short. Pero ganito siya. Ito guys. Terno siya. Ah, tingnan natin kung bagay sa atin. Medyo, na, parang nabibili ako ngayon sa mga white, white, white na. Yung, not, ano lang ba, simple lang na kulay. Neutral lang guys ito. Ang ganda. Ayun guys siya. May pa, ano siya dito oh. Lace dito sa kwilyo. At may patali. Parang similar, yung tela niya similar sa isa kong ano, nabilin nung nakaraan din sa SHEIN na ganito din yung tela na white na mahaba dito. Long sleeve. Same yung tela nilang ginamit. So, susukatin natin guys. Mapapagastos na naman ako sa sunod na to. Pero okay lang kasi kailangan ko nga para mag-haul, haul, haul tayo din sa ano ko, sa YouTube ko. Diba? Maganda din yun. Ito, dito na tayo sa next set na ano. Short and blouse. Ah, la! Para naman tayo nitong ano, teenager. Sa ano na to. Wow! Ito naman pa-cute lang. Ah, I like that. I like it. I like it. Gusto ko. Gusto ko rin. Ay! Pero, <laughs> pero nakakatawa yung short. Medyo funny lang. Parang funny lang yung ano short kasi may paganito style. Pero overall, still okay, still good. See? Parang nakakatawa sa ano, yung pa ganito. Pero yung this, yung ano niya, blouse. I like the blouse, guys. Yung ano. Yung short, hindi ko masyado type. Pero yung blouse, I like it. See? Okay, pag maingay itong haul, pasensya na. Ang ingay ng baby ko. Ta, ano lang, patali lang yun dito. Tapos ito.
<laughs> So, dito na tayo. Dito na tayo sa mga t-shirts. So, ayan na tayo guys. Next na tayo. Itong apat na to natira ay iisa lang yung tela. Iisa lang din yung style na t-shirt. Kasi nagustuhan ko kasi itong tela na to. Super lambot siya. Nakaka-press talaga sa ano mo, sa katawan kahit summer. Hindi ka maiinitan kasi super nipis at ang lambot. Ito yung nauna kong na-order sa kanila. Ano to siya? Small. Ito, small to siya guys. Meron akong dalawa in order ko eh. Ano? Itong gray at saka red. Yung last na, ano, na haul ko, yung red na yun, yun yung, ano, same din dito. At tapos, extra small kasi yung in order ko yung una. Extra small o small? Tapos, nag-order ako ng, yeah, extra small. Kasi, try ko ito small at saka extra small na red. Kaso, medyo, sakto din naman yung ano. Kaso, ay, medyo ano na siya, crop top yung red na extra small. Kaya nag-order ulit ako ng red na isa. So, dalawa na yung red ko. Extra small and small. So, dahil nagustuhan ko nga itong ano, umorder ako ng apat guys ng iba-ibang kulay. Alam niyo naman, kakasabi ko lang kanina na na-obsess ako sa mga ganito. Binibili ko yung iba-ibang kulay na gusto ko. Pero hindi lahat binili ko. So, dito tayo muna sa blue. I like this blue. Ah! Ay! Ba't ganito? Iba yung tela. Wala, nakakalungkot. Kaya ko binili to kasi akala ko pareho yung tela niya. Pero iba. Disappointed, guys. Baka ibabalik ko na lang to. Kasi ibalik ko lang to. Mag-ano pa tayo. <laughs> Wag na. Ako, wag na lang. Kasi, tingnan natin kung lahat ay pareho. Pero isusukat ko muna to, guys. Pero maganda ng kulay niya. Pero iba yung ano, pag hindi siya malambot. Iba yung tela niya. Parang pagka madulas. So, ayan siya. Yung size ay small. T-shirt, t-shirt, t-shirt. Hubadera ng taon. Dito tayo nagsimula sa blue. Wait, magpalit muna ng short. Di siya bagay dito. Yung mga t-shirt di siya bagay sa short na yun. Kaya mag-short tayo. Ito tayo sa blue. That I don't like the fabric.
Oh. But the color, I like it. Tingnan nyo guys. Okay ba? Parang hindi bagay sa akin yung blue. <laughs> Hindi ako masyadong nag-order ng blue. Baby blue is okay, pero mga ganitong kulay. Ang ganda nito sa picture. Parang ba't, hindi. Pag inano ko na, parang iba na. Ayan, ito siya guys. Hindi nyo naman ako makita. Itaas ko kayo konti. Ayan. Ayan. Okay lang, di ba? Pero, okay lang to sa taglamig eh. Pag yung weather ay summer, tag-init, nako. Kaya papawisan ako nito. Itong fabric ng, yung tela na to. Ito, blue at saka pink. Parang, ayan, pink. Ah, yung tela niya. Parang pareho siya dito. Oh, happy naman ako dito. Pareho sila ng tela. Ang ganda ng pink, oh. Ba, pareho sila ng tela. Bakit yung blue, iniba nila yung tela? Nakakasad. Lahat to small, guys, yung t-shirt. Small. Ang ganda. And, so, yun nga, sad ako nito. Ito at saka puti yung parehong tela. Pero dito sa dalawa, same sa gray na in-order ko nung una. Ito, ang ganda din. I like it. Ah, tingnan nyo. Parang first time kong nagkaganito ng t-shirt. Ay, nagkaganitong kulay. Diba? Ganda. Ganda. Ganda siya. Tapos, iba talaga. Iba yung tela niya talaga kaysa sa yun. Kasi pag nasuot mo, malamig sa katawan. Pink and itong ano. Parang ano ba ang kulay nito? Parang kulay gatas. Hindi ko alam sa ano. Ayan, ang ganda. Pareho din yung ano, tela, yung fabric. Yung blue talaga yung naiiba. Ayan o. Ganda guys. Ready for, ano lang to, mga pambahay ko lang siguro. Siguro. Pambahay at pwede din panglabas, mag ano lang, pang grocery or what. So, ang ganda. I like it. And next, dito na tayo. Same. Abangan nyo pala yung swimsuit haul ko. Yun nga. Sad ako. Magsi-swimsuit haul ako pero walang ads yung video ko. So, wala na tayong magawa. So, tuloy na lang natin. So, next!
I like it. Wow, ganda. Oh, as in, super lambot sa katawan. Ganda, ang ganda, ang ganda. Kita nyo ba? Ah, ganda. Next ay yung white. Ito na yung pinakahuli. Ito yung white natin. Ah! Yung blue at saka white parehong tela, guys. Hindi naman nila iiba-ibahin. Hindi ko gusto ng ganitong tela kasi medyo mainit to. Tapos mangangamoy ka. Ito yung telang mayroon akong ganitong damit ng nabili sa kanila na parang plastic na tinapon ko na lang kasi ano, hindi maganda kasi may amoy yung tela. Ito, disappointment sa dalawa, sa blue at saka puti. Iba yung ano guys, tela nila. So, try natin. Try on na natin guys. Ito, yung white na same fabric sa blue. May amoy eh. Kahit di mo pa nasuot, may amoy na. Ayan. Maganda sana. Ganda sana niya kaso plastic yung ano, yung tela niya plastic. Hindi siya cotton. Pero okay na lang siguro. Ah, ko. So, yun guys. Maganda naman, pero yung tela lang, hindi maganda. Isusuot mo lang to pang sa spring or falls. Pero pag summer, hindi mo pwedeng suotin to kasi init na init ka sa katawan or mangangamoy ka. Yan, I like it. Ay, gusto ko pala ipakita sa inyo yung swimsuit ko, guys. Nilaban ko na kasi to. Kaya, hindi nyo na makita sa ano, mag-open ako sa box. Kasi nalabhan ko na nga. Papakita ko sa inyo. Ayan! Taran! Ang dami. Ilang peraso ba to? Ang gani. Yun nga yung sinabi ko. Basta eh, doon ko, sa akin na ako magsalita about dito pag i-haul ko. Huwag muna ngayon. Iba ta. Ayan. Ipapakita ko lang sa inyo para may idea kayo. Ayan, yung mga kulay colorful, guys. Ready for, ano, Here. Ready for summer. Maligo. Ayan, ang cute. Yan. So abangan nyo guys, may green din dito. Basta halos lahat, pero hindi lahat din dito kasi 7 lang yata itong peraso. So, abangan nyo yung swimsuit haul ko guys. So, thank you for watching guys. I hope you enjoyed this video. Please like and subscribe. And marami pa tayong gagawin sa next. Marami pang video na gagawin. Ako at si baby. You say bye to them. Say bye. Magbabay ka muna. Magbabay ka muna sa kanila. Come. Say bye-bye, guys. Alright. Say bye-bye. Say bye-bye, guys. Tingnan niyo. Ang 7 months kong baby. How so guwapo. Guwapo. Tino. Look, baby. Look in the screen. Baby, hi. 7 months na siya kahapon. March 14. 7 months na si baby. Parang tumae ka, be. Parang may naamoy ako. Say bye, guys! Tumingin siya. Oh, <laughs> my blondie boy. Akala ko black tong buhok niya. Pero blonde siya, blondie. Ooh, yung kuya niya, yung super blonde talaga yun. Yung half brother niya. Say hello, guys. My half Filipino, half German. Say hello. Say, please subscribe for our YouTube channel. Please like and subscribe. See you guys next time. Bye.